Hello. Good evening po. seven o'clock na pero maliwanag pa rin po. Welcome to my vlog, Dai Gemz vlog. Magluluto po tayo ngayon ng kabab. Chicken at saka uh, kufta ang niluluto natin ngayon. Okay. Sa charcoal na po kami. Pinapangingas na namin ng uling. seven o'clock na pero maliwanag pa rin. Hello po guys again. Dito po nagbabalik po kami. Ayan po. Nagkakabab na po kami ng chicken. Pagkatapos ng chicken, ribs po. Yan ang kakainin ng mga alaga namin. Pagkatapos nila mag-football, nag-paddle. Tapos nag-paddle, football ulit. Ah, swimming pala, nag-swimming pa sila. Pawis na pawis po kami. <laughs> Ang init-init sa labas. Ito po, Rias po to.
Sabihin mo na lang, ribs.
Ribs, ribs yan. Rias or ribs.
Riyas, riyas kapatid.
Or lamb chop.
Lamb chop.
Lamb chop.
Ano to?
Lamb chop.
Lamb chop. <laughs>
Pork chop. Lamb chop.
Very good. Bye-bye.